Tara na ulit mga kadauntless na tumakbo ngayong gabi kahit na alas 10 na ng gabi. Mga kadauntless, at natapos na rin po ako ngayong gabi sa aking pagtakbo at nakailang kilometers lang po ako. Naka 2 point something po tayo na kilometers at masaya naman po ako at pinagpawisan dahil nga po kanina naparami yung aking kinain dahil may kunting salo-salo po kami this morning hanggang hapon. Kaya maraming maraming po salamat sa pagsama niyo muli sa akin ngayong gabi. Hanggang sa muli, mag-ingat ang lahat. Namaste! Tayo ngayon at medyo ano na tayo, napagod na tayo at parang wala tayong ganang tumakbo ngayon dahil parang feeling natin marami tayong nakain, pero ganun pa man, ang mahalaga is nakatakbo pa rin tayo ngayon.